Magandang araw mga ka-idol. Pumunta pala ako dito sa ano na sa Laoang, sa bayan namin mga ka-idol. Dito sa proper ng Laoang mga ka-idol, no. At dito ko nakita at naalala mga ka-idol na mayroon din pa pala akong isang kamag-anak na gusto ko rin sanang matulungan sa maliit na paraan mga ka-idol, no. Kasi isa rin po siyang P W D. Actually mga ka-idol, dalawang paa yung ano niya, hindi niya kayang mai, mailakad mga ka-idol. Kundi yung nakasaklay lang siya mga ka-idol. Tsaka kahit papaano mga ka-idol, kahit may kapansanan din siya mga ka-idol, nagpupursige din siya mabuhay para sa sarili niya mga ka-idol. Ayan po siya mga ka-idol, si Kuya Joseph Atencio po yan mga ka-idol. Kamag-anak ko po yan mga ka-idol. Ayan. Si Kuya Joseph. Actually mga ka-idol, ayon sa mga napagtanungan ko dyan, eh buwan-buwan naman daw yan, nakakatanggap siya ng suporta galing sa pamahalaan namin mga ka-idol. Lalo na dyan sa D S W D. Buwan-buwan naman daw yun na mayroon siyang natatanggap na ayuda mga ka-idol. So sa akin naman mga ka-idol, no, bilang ano, bilang concern ko lang din naman sa kanya mga ka-idol, kasi hirap talaga yan makalakad mga ka-idol. Naalala ko yan dati kung nung wala pa siya diyang kariton mga ka-idol, talagang dapa na dapa siya yung pag lumalakad yan mga ka-idol. Eh ngayon mga ka-idol, nakakapaglakad siya ng ganyan kasi humahawak siya dyan sa kariton niya mga ka-idol. Tapos yung isang kamay niya, ayan, may meron siya dyan tungkod mga ka-idol, may saklay siya dyan. Yan, yun yung nagsisilbi niyang paa mga ka-idol. Kaya yung ano ko naman sana, gusto ko sana siyang matulungan mga ka-idol, na kung sakaling meron pong magbigay sa kanya ng tulong na, maka, na mabigyan siya ng ano, motorbike mga ka-idol, para hindi na po siya magpapadyak o mag-ano mga ka-idol. Mahihirapan sa paglalakad mga ka-idol. Ayan. Kasi yung ano niya mga ka-idol, yung kariton niya halos ano na rin, no, lumang-luma na rin mga ka-idol. Ayan. Ayan. Ayan yung ano niya. Ayan yung saklay niya mga ka-idol. Yan ang ginagamit niya sa isang ano, paa na medyo mahina talaga na hindi niya kaya maitukod. Ayan. Tapos yung kamay niya na isa na humahawak yan sa kariton para mabalance niya yung sarili niya, makatayo siya mga ka-idol. Tapos maitulak niya yung kariton niya mga ka-idol. Ayan yung kariton niya. Sira na rin yung bubungan. Ayan mga ka-idol, no.
So kawawa naman to mga ka-idol. Kahit ganyan siya mga ka-idol, hindi siya namamalimos mga ka-idol. Ito yung mga dapat nating tinutulungan mga ka-idol, nakakabilib ng mga sitwasyon mga ka-idol. Hindi niya iniinda yung hirap ng buhay, basta gusto lang niya maghanap buhay mga ka-idol. Yun ang mga dapat natin binibigyan ng pansin mga ka-idol. Tinutulungan natin ngayon mga ano, yung mga kaya na yung mga sarili nila, mga ganyan pa kaya mga ka-idol. Diyos na lang pong bahala sa atin yan mga ka-idol. Yan. Tinanggal ko mga ka-idol yung boses niya mga ka-idol kasi maraming tao yan. Ayan o. Nag-uusap-usap sila mga ka-idol, malalakas yung boses nila. So respect ko na lang din po sa kanila kasi medyo ayaw nila ng ganun. Masasali sila kaya ano, nag voice over na lang po ako. Ayan. Ayan, pinapakita niya yung mga kulang niya mga ka-idol. Ayan. Yung pamo nylon daw, kulang na siya. Iba-iba kulay mga ka-idol. Yan yung ginagamit niyang pantay mga ka-idol. Kasi yung mga sapatos nga naman, iba-ibang kulay din yung tinatahi niya mga ka-idol. Ayan. Ayan po. Ayan sinasabi niya dyan mga ka-idol. Tapos yung ano dyan, yung singilan niya sa sapatos daw mga ka-idol, isang daan to seventy, eighty ganun yung singilan niya sa sapatos. Ayan mga ka-idol, di ba? Nakakabilib siya mga ka-idol. Kahit ganyan yung ano niya, sitwasyon siya. Imbis na mamalimos, hindi na siya maghihirap, mamalimos na lang siya. Hindi niya ginagawa.